Opo, yun din ang gusto ko. Yun ang gusto ko na siya mismo sa sarili niya. Mararamdaman, ang laki naman po talaga ng pagbabago. Although sa kanila, yung mga bulag, hindi nila mararamdaman yung bulag eh.
Mm. Opo.
Sampalataya eh. Eh ako wala na eh. Talagang wala na talaga ako naramdaman eh. Talagang sinasabi ko totoo, wala na eh.
Mm.
Sinisi ko pa sarili ko. Ilang taon ko itong tiniis bro eh. Tapos naramdaman ko tong si Brad Ariel, sila Rolando, sila Brad Bal.
Mm. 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 Mm.
Ba? Eh, hindi kami nag-uusap niyan bro, sa totoo lang. Ngayon, inaano nila na nag-uusap kami. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Wala kaming pag-uusap na nangyari.
Mm. Mm.
Talagang tiniis ko to, ang tagal ng panahon. Sinisi ko pa sarili ko na nagkakasala ako. Bakit di ko na maintindihan itong mga paksa? Bakit wala nang pumapasok sa puso't isip ko? Bakit to may binabanatan tao na hindi ko alam na ikaw yon?
<laughs>
Biro mo, marong dentista pala eh. Kala ko saan ba? Ba, bakit ka ako iba na to? Dentista na, bubunot na ng ngipin ah. Ba, ako ibang klase.
Galit na galit po siya sa akin, no?
Ah, teka muna. Di ba? Ikaw lang bang marunong, ikaw lang bang may bibig? Eh, mas mahusay ako magsalita sa'yo. Di ba? Ikaw lang bang, mas mukhang paniniwalaan naman ako kaysa sa'yo. Tsura mo. Di ba? Sasabihin mo ba, ay, huwag mo akong mumura-murahin. Abay, kaya, kahit na may alam pa ako, na mas matindi pa kaysa sa alam mo, kung may alam ka, may alam din naman ako eh. Mas matindi sa alam mo. O, di ba? Pasalamat ka. At, di ba? Ganun lang yung kapatid na Rodel. Halimbawa, marunong ka ba ng ganito? Ay, marunong din ako niyan. Pero, ano ba ang gagawin mo? Mata sa mata? Ngipin sa ngipin? Eh, marunong kang bumunot ng ngipin? Eh, ako kahit hindi ako dentista, tanungin mo, ano, ilan? Dalawa? Apat? Ganun lang naman eh. Kasi kung pagkabait-bait na tao ka, at ikaw ngayon ang magsasalita ng kung ano-anong masasama sa kapwa mo, paano ka naging mabait? Di ba? O eh ngayon, eh tayo naman, eh tayo na, eh kasi ka, nagmumukha na tayo, tayo ika, nagmumukha na masama, parang gusto ko na ikang ano eh, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganon. O, pero kahit na ano pa ang sabihin, o, eh, kayo masama, kayo masama, o di ikaw mabuti. Eh di aber, di tingnan natin kung ikaw nga mabuti. Kami na pinakamasamang tao. Sige na.
Sige na, ikaw ang pinakamagaling, ikaw ang pinakamabait, ikaw ang pinakabanal, ikaw ang pinaka... Di sige, pagpatuloy mo. Kaya pala trabaho mo ganyan. Dahil ikaw ang pinakabanal, ikaw ang pinakamabait, yan ang trabaho mo. Eh kami naman, kami ang pinakamasama para sa'yo. O di sige, di. Ang gagawin natin, MCGI Care.
Alam mo bro, ano yan, eto, pinaglabanan ko to eh. Nakipag-usap pa nga ako sa mga worker na ano eh, na yung pakikinig namin mga driver dito, kasi madalang na lang nga kami sa lokal. Noong una, pinuputulan kami, hindi kami napagbibigyan eh. Netong huli, pinagbigyan na po kami kasi kinausap na ako ng manggagawa. Tsaka yung mga nagmamanggagawa doon, kinausap na ako. Ayoko talagang masayang yung 23 na kulang-kulang na taon ko dito sa loob na iglesia, bro. Parang natatakot ako eh.
Hmm.
Ngayon, pinagbigyan naman nila ako, bro, na gamitin na ang Zoom, phone patch. Okay naman, nakakadalo naman po ako na doon. Kaya lang wala na po, na ano na, natamlayan na ako. Wala na, hindi na mahalag, hindi na maano sa ano damdamin ko makinig. Naka-on na lang po yun. Maano lang ng aking asawa na nakikinig ako. Nag-phone patch ako. Makikita niya po yun doon sa may laptop niya eh. Nasa Pilipinas po siya ngayon eh.
Alam niyo po ba, Brad, ano, Brad Crisanto, hindi lang po kayo, 22 years na kayo, di ba? 22 years na kayo.
Opo.
Alam niyo po, meron po sa atin, 40, 50 years na po sa iglesia. Hindi na po, ano, ino-open na lang po yung Zoom link, pero hindi na po siya.
Grabe po, no? Ah, para lang po makaano, kunwari, <laughs> attendance.
Kunwari. Oh, yun.
<laughs>
Kaya kita ng ano, Daniel Razon. Ewan ko lang ha, pagka naku, ang dami, pagka ito ang nakumbinsi ko magsalita, naku, ewan ko lang. At hintayin nyo lang, sige, laitin nyo nang laitin si Badong, Daniel Razon. At the more na nilalait niyo si Badong at pinapasama, lalo lang magkakaroon ng interes itong mga matatandang kapatid na titindig para kay Badong. Para kay Badong ba yung pagtindig ninyo, Brad Crisando? Hindi. Ang pagtindig ninyo ay para po sa katotohanan, hindi para kay Badong.
Hindi po.
Sino ba si Badong?
Opo.
Kilala niyo po ba si Badong? Hindi. Mukhang tae lang naman si Badong eh.
Opo. Sa katunayan niya, pinablock pa nga kita. Kaya lang talaga yung katotohanan talagang dapat manaig eh.
Correct. Brother, sangayon ka ba mukhang tae si Badong? <laughs>
Ano pa?
Sangayon ka ba mukhang tae si Badong?
<laughs>
<laughs>
Mabuti nga may taong naglalakas loob na isiwalat itong mga katiwalian sa loob para magising sa katotohanan kasi mahirap ang katulad mo bro pag uwi mo sa Pilipinas. Mahirap yan bro. Ninoy, di ba sinasabi ko sa iyo, Ninoy Aquino ka?
Opo. Ah, kayo po yung nag-message sa akin na Ah, oo.
Ako po yun.
Yun.
Mahirap po. Katulad nung may kasama ka pa pala dyan na isang kapatid na sinipa na ng amo. Amo mo mabait, magaling, ang ganda.
Opo, mabait po siya.
Inano ng ano yan, inano ng Panginoon yan para sa'yo, para siyempre wala ka namang ginagawa. Tsaka master of ano ka eh, jack of all trade eh.
Master of none. <laughs>
<laughs> Master of none. <laughs> Yun, natutuwa ako, Brad, kasi nakikinig ako sa ano, may nakukuha ako na saka si CJ Perez, galing nun ha.
Mm-hmm.
Na ano rin yung ano ko dun ha. Isipan ko.
Meron pa pong isa na pakinggan po ninyo, yung Doc J. Lawrence, yung nire-repost ko.
Yung ano, yun yung nakasalamin na matandang kapatid, yung magaling sa computer.
Oo, yung magaling sa computer. Manggagawa po yun, export po.
Magaling din nun. Ah, manggagawa.
Opo.
Galing din nun.
Naku, hintayin nyo lang po yung iba niyang i-expose. Naku, mga kapatid. Sabi ko nga po, ito yung sinasabi kong manggagawa. Grupo yan ng manggagawa na mag-i-expose.
Oo.
Grupo yan, grupo yan. Siya lang yung naka-front.
Galing nun. Ah, grupo pala to. Ito lang nakaharap. Pero medyo mahalumanay siya. Hindi siya brutal na katulad mo eh.
<laughs>
Malumanay siya. <laughs>
Kaya nga po eh, ano po ako, sabi nga po nila, barumbadong.
Ayos lang po yon. Kasi kapatid na Eli nga, ganun din naman eh.
Kasi kailangan nating
Galit ka, galit ka, di ba?
kailangan nating paghagupitin itong mga walang yang ano, mga walang yang KNP na to.
Ay, grabe nga eh. Puro ano na lang eh. Puro ayo na lang, ayo na lang eh.
Oo. Kasi oo, nung ang Panginoong Hesukristo, sinabi niya sa mga Pariseo at mga eskriba, kayo'y sa inyong amang diablo.
May isip naman sila eh.
Alangan naman sabi niya, kayo'y sa inyong amang diablo at ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Hindi ito.
<laughs>
Ano yun? Pasigaw yon with emphasis. Kayo'y sa amang...
Apo, yun, dapat pasigaw.
Oo, pasigaw yon.
Galit, galit ka.
Oo, ganun ang Panginoong Hesukristo. So,
Di ba pag binabanggit ni Brother Eli, pagalit?
pagalit, yes, pagalit. Kaya nga bawal magbawas ng quit, kudlit, pang bawal.
Natatandaan ko po yun eh. Nga po.
Kasi mag-iiba yung meaning ng Biblia.
Tama po.
Ayun.
Tama po.
Ngayon, brother, ano yung masasabi, maipapayo nyo ngayon sa mga kapatid na closet muna?
Yung closet po, opo.
Na pareho ang naramdaman ninyo, na, di ba, ang naramdaman nyo for so long a time, na masama ba akong tao? Bakit ganito yung ano? Masama ba akong kapatid? Bakit iba yung nararamdaman ko? Meron ba akong masamang espiritu? Iba na ba yung diwa ko?
Bro, ganito yan eh. Yung mga closet, medyo agaw po yan eh. Si Brad Padong, mabuti nga may taong ganito eh, si Brad Padong eh. Nasisiwalat yung hindi ano sa iglesia, yung mga katiwalian sa iglesia eh. Ngayon, yung mga closet na yan bro, sarili lang nila yan bro eh. Alanganin po talaga sila. Alanganin. May mga nakakausap yan. Alanganin yan. Medyo gusto na nilang umiskierda, may sinasalang-alang pa dahil natulungan siya na itong isang kapatid na to, natulungan siya ng isang kapatid na to.
Opo.
Ngayon, kung gusto mo lumabas, labas ka. Itong kapatid na to, bilang magkaibigan na lang, wag na lang bilang magkapatid. Ngayon, kung ay hindi nila matanggap, eh bahala na sila sa buhay nila. Kinausap ko naman.
Correct. Eh ngayon po kapatid, ano naman po ang maipapayo ninyo sa mga kapatid na katulad nating mga exiter?
Oh, yung mga kapatid po na exiters, huwag tayo papadala sa hinatulan na bagamat tayo lahat hinatulan na ng tao eh, na maimpyerno tayo, wala tayong gagawin mabuti, pero nagkakamali sila.
Correct.
Nagkakamali sila. Karamihan, hindi lahat, dala-dala pa rin sa puso yung mga doktrina dati, pero may naliwanagan na ako dong tatlo na ano eh. Medyo na tabi ko na yun eh. Hindi lahat, pero natuto na tayo nung una pa eh. May takot tayo sa Diyos, bro. Ako, takot ako sa Diyos eh. Takot ako sa Panginoon eh. Kahit na sabi mo lumabas ako doon, natatakot pa rin ako, bro. Hindi ako gagawa ng kung ano-ano pa, bro eh. Wala na eh.
Correct.
I'm 53 years old na, bro.
Opo. Sabi nga po nung dalawang kapatid na nakausap ko kanina na newly exit lang din, from abroad din po sila. Yung isa sa US, yung isa sa Australia, yung isa sa Singapore. Sabi po nila, sabi ko sa kanila, mga kapatid, wag po kayong ano ha, wag po sana kayong mawawala ng pananampalataya sa Diyos. Ay hindi po, malabo po 'yon.
Opo.
Alam namin ng Diyos. Hindi po tayo lumabas sa totoong iglesia ng Biblia.
Mm.
Lumabas tayo doon sa iglesia ni Daniel Pacifica Palaypay Rason.
<laughs>
Tawa, mga kapatid.
Alam mo, brother, kahit na ako lumabas, exit na ako, nananalangin pa rin ako, bro. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Gagawin ko ba yung paglabas ko, eh, babaliwalain ko na, gagawin ko na yung gusto ko. Hindi, bro, may takot ako. Yung mga nauna pang, ano, ginagawa ko pa rin yun. Dapat naman eh, may Panginoon naman, bro. Andun siya.
Opo.
May Diyos. May Diyos talaga.
Yan din po yung sinasabi, yan po yung sinasabi ko.
May Diyos.
Ngayon, ganun pa rin. Pagkagising ko, na nagpe-pray ako. Kanina nga, sabay-sabay kaming nag-breakfast ng amo ko, tsaka yung kapatid na chef.
Nakita ng ano, pagka kasi nananalangin ako, mabilis lang. Pipikit lang ako, blink of an eye lang. Sabihin ko lang, salamat Panginoon.
Apa.
Yun na.
Diretso. Apa.
Yung kasing kanina, pumikit.
Ganun.
Tsaka ano, gumanyan siya, yumuko siya. Nakatingin yung amo. Tapos, nung
Kasi iba yung relihiyon ng amo mo eh.
wala po siyang reliyon. Agnostic.
Ah, wala. Okay yun. Good.
Agnostic po siya. Yung totoong agnostic, agnostic, naniniwala sa Diyos, pero hindi naniniwala sa religion. Ngayon, ang sabi
Ay, okay po. Nice.
ko kanina, before we close our eyes and we say thank you to God, I know. Sabi nung ano, nung boss ko, tama yan. I also do that, sabi niya ganyan. And before I wake up, the first thing in the morning I do after waking up, I say thank you God for giving life this day.
Tama po.
And before I close my eyes in the night, I say thank you God. Thank you God for keeping me safe for the day that has passed.
Opo. Ganun naman po talaga eh. Ganun naman po talaga.
Yun lang, ganun lang kasi, hindi naman ano, ayaw ng Diyos na pahirapan tayo eh.
Opo. Opo. Opo.
Kayo po, ilan po yung
Shortcut na, yung direct to the point na.
Exactly. Kay ilan po ba anak nyo?
Ah, lima po. Lima ang anak ko, dalawa yung nandito.
Lima.
Opo.
Yung mga anak niyo po ba, pinahirapan niyo po ba yon?
Or, hindi po, kasi yung anak ko, na yung dalawa kapatid, kumalas na yung isa, ay tatlo kapatid, kumalas na yung isa, yung isa kumalas na rin dahil sa ugali din ng mga worker. Sabi ko, okay lang yan. Yung isa kong anak, although nandiyan dyan pa, bro, sa hindi na ako magbabanggit ng lokal, baka pag-initan eh. Gusto ko na rin siya umalis. Gusto niya, gusto ko maramdaman, dumadalo pa po siya eh. Nag-visit na nga po yun dito eh.
Yun, alam niyo po ba yung ano, yung isang kapatid na exiter sa ibang bansa, hindi ko po may mention yung country.
Kaya lang talagang,
Sabi niya, bro, yung dalawa yung anak kong ano, kapatid, yung isa nag-exit na din, yung isa nandyan pa. Sabi ko, wag niyo pong pipigilan. Pabayaan niyo po siyang dumalo at pabayaan niyo siya mismo mapansin niya yung ano, mga pagkakaiba at pagbabago.
Opo. Yun na. Opo, yun din ang gusto ko. Yun ang gusto ko na siya mismo sa sarili niya. Mararamdaman, ang laki naman po talaga ng pagbabago. Although sa kanila, yung mga bulag, hindi nila mararamdaman yan, bulag eh.
Opo.
Sampalataya eh. Eh ako wala na eh. Talagang wala na talaga ako naramdaman eh. Talagang sinasabi ko totoo, wala na eh. Sinisi ko pa sarili ko, ilang taon ko itong tiniis bro eh. Tapos naramdaman ko tong si Brad Ariel, sila Rolando, sila Brad Bal.
Mm. Mm. Mm.
Ba? Eh, hindi kami nag-uusap niyan, bro. Sa totoo lang. Ngayon, inaano nila na nag-uusap kami. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Wala kaming pag-uusap na nangyari.
Mm. Mm.
Talagang tiniis ko to. Ang tagal ng panahon. Sinisi ko pa sarili ko na nakakasala ako. Bakit hindi ko na maintindihan itong mga paksa? Bakit wala nang pumapasok sa puso't isip ko? Bakit to may binabanatan tao na hindi ko alam na ikaw yon?
<laughs>
Biro mo, marong dentista pala eh. Kala ko saan ba? Ba, bakit ako iba na to? Dentista na, bubunot na ng ngipin ah. Ba? Ako ibang klase.
Galit na galit po siya sa akin, no?
Oo, hindi ko pa alam bro na ikaw yun.
<laughs>
Yung pinablock kita sa misis ko, binlock niya yun, medyo matagal na yun eh, dahil naririnig ko yung ano mo eh. Pero mali talaga ako. Talaga siguro inano niya yun. Sabi ko, eh, ano mo ulit, ay ano mo ulit, ipalo mo ulit, palo mo.
<laughs>
Para maano ka, malinawan ka pa ng gusto. Ako kasi matagal na. Pero nung nakaraang linggo lang, nung nag-post kami doon, pinagsisibak na kami sa ano, sa walang investigasyon kasi automatic na yun siguro.
Opo.
Yun ang inutos sa kanila bro eh.
Opo.
Okay lang yun.
Sa Finland po, at saka sa mga manggagawa po, automatic po pagka po nalaman nila na nakikinig kay Badong, tanggal sa ministeryo. Ganun po sila kalupit.
Ay, ganun.
Opo.
Ang lulupit nila, no?
Opo. Malulupit sila.
Yung mga tuta niya, yung mga tuta nito mga nandito, inuutosan niya yung mga kapatid na i-block to, i-block, pati ikaw, pinapablock na nga eh.
Opo.
Narinig ko yan eh. May narinigan ako niyan eh.
Ito, sasabihin ko po, Brad Crisanto, Daniel Razon, yung kapatid mo, yung adopted brother mo, na si Eli John S. Razon, eh, nanonood sa akin, updated siya. Di ba bawal kayo, pinagbabawal mong manood sa akin? Eh di, mo sa ministeryo yung kapatid mo. If you are a true steward of God, ipatupad mo yung katwiran, yung hustisya. Di ba?
Tama.
Ayon, Daniel Razon?
Tama.